Sa inyong tanan. Ihaw naman kami og manok kay waay sudan. So tara, mag-init tag tubig. Nagpunahon, nag-init og tubig. Adi na, nag-init ako og tubig. Waay pag nagbukal. So taod-taod na mga idol. Adi na. Mapaypay kita kay para madali ini. So tikalapit na magbukal idol no. Nagbutang namig asin sa mangko. Akong papa galing gwapo. Shout out gali siya ha. Ani nagbukal na ni. Idol, adi na. Ikuha na ni papa akong manok. Ihaw na, porting luoya. Ano na. Lami pa gagklase, murag ako. Kanao. Ihaw na mo na karon. So karon-karon taud-taod. Karon idol, patay naman akong manok no. Tuslo na sa akong papa ang manok. Na. So ipakita ko karon kung unsaon na tadtaron ba namo o bilogon. Idol, maggurot tag sibuyas, bawang kay ipanakot og sa manok, gisa tag manok ba. So please idol, idol, hilakon man ko. Basta sibuyas gani mo ba akong kontra. Mohilak ko ko yung saon. So idol, human naman gurot-gurot tag sibuyas. Ina na ni idol oy. Mohilak man taway ta hilabti. So idol, human na maggurot tag sibuyas, bawang na pod. Ato ni siyang dukdukon para malata ba. Gurot ako bawang. So dili ko pinakita pagpatay sa manok idol no, kay bawal man sa puntit namo. Hmm. So human naman ko gurot og panakot mga idol no. Ato na pud kadto na akong papa. Hmm. Himulbol og manok ba. Kung human na. Ay, salamat human na. Ray. Lami kayo. Idol, ituturo ko sa inyo paano magkatay ng manok. Siguro unahon yung
Mo rete ta.
Maho mag-iti mga idol. Ano mo ba yun?
Mani po sa taas ninyo.
Idol, magtadtad na po ito mga idol. Malas idol, si Papa nagtadtad. Disgrasya. Grabe dugo. So idol, human nagtadtad. Akong kamot na intra, natadtad pod. Oh, adi idol, no? Adi ho. Nangyari na. Hindi mangyari. So adi na gali idol. So magdabok na ko kay para mag-isa. Isa na po manok. Pero sayang idol sa madgit.
So idol, magbutang tag mantika. Ada na mantika yan mga idol. Kay maggisa tag bawang kag sibuyas. Kay magluto na tag manok. So ayan idol, no. Painiton sa nato ang mantika bago nato ibutang ang bawang. So idol, baybayan sa nato kay medyo luya man ang kalayo. So adi na. Next, butang naton ang bawang. Kaya nahirapan ako yan idol kay ako lang nagbibideo pa, no. So next idol, sibuyas naman. Saka pag kunting halo, maya maya ah, ilagay ko na yung manok. So yan mga idol, sana nagustuhan niyo yung video ko at sariling video ko lang yan, walang edit yan. So salamat po.
Sabay na yung manok idol. Hindi na. Gisahin na natin yan. Masarap yan. Wow, sarap. Tapos, magic sarap mga idol. Kaya pala masarap. Kasi may kasamang magic sarap. So, salamat mga idol. Thank
So mga idol, kakain na kami. Luto na yung manok. Ito na lang yung tira. Buto na lang. Yan o. Masarap kumain pag sama-sama.